Si France, party list yan, act. They are the left who are the members of the Communist Party of the Philippines.
Alright, magandang araw po sa atin lahat, mga kababayan. At bineltahan nga ni dating Pangulong Digong itong si Representative France Castro. At dito na nga ay ibinunyag ni dating Pangulong Digong ang mga sikreto nga ni France Castro at ng organisasyon na kanyang kinabibilangan. At kaugnay naman sa isyo ni House Speaker Martin Romualdez ay kinausap niya na umano itong si Vice President Sara Duterte na pagdating ng 2028 presidential election ay hindi na ito dapat tumakbo at hayaan na lang umano itong si House Speaker Martin Romualdez kung gusto niya maging presidente kasunod ni Marcos Jr. At siya na umano yung mga kampanya, tigilan niya lang itong si Vice President Sara Duterte. Dahil bistado nga ni Pangulong Digong ang drama na ginagamit lamang ni Tamba itong mga makakaliwa, itong sila France Castro at ang kanyang kaalyado, syempre kasama na dyan ngayon itong bagong laya na si Leila de Lima para tuluyang sirain itong mga Duterte. Alam po natin yan, mga kababayan. So kaugnay sa balita na ito, panoorin po natin ang naging interview ni Pangulong Digong sa Gikan sa Masa para sa Masa.
Alam mo, itong si France, party list yan, act. They are the left who are the members of the Communist Party of the Philippines. Then, they joined the mainstream. Sumingit sila sa mainstream. Mga rebelde yan eh. Gusto nila sirain ang Pilipinas. Baliktarin nila kasi gusto nila magkomunista. Eh, yung partido nilang ideolohiya. Gaya ng China noon, pati Russia. Eh, ang Russia nga pati China, iniwan na, puro kapitalist na. Ang ano kasi yung sa intelligence fund ni Inday. Yung sa intelligence fund ni Inday kasi, kailangan niya, yung binasa ko yung draft niya, yung propose na tinutulak niya, yung justification kung bakit humingi siya. Kasi may mga eskwelahan na pinapasok ang mga, kita mo yung mga eskwelahan mo, kung magano yung mga bata mag-riot, sinisira yung, tinatapon yung mga silya, gano'n. Because napapasok sila ng extremism. Komunista.
Na gusto ni Inday, yun na yung binasa ko sa ano niya,
Yeah.
ipatatag niya yung PMT pa lang sa high school, pati ROTC.
Oo.
Kasi yung ROTC na wala eh. Compulsory no yun sa panahon namin.
Oo.
Then it became optional. Kaya binabalik ng Congress ngayon na talagang compulsory. Dapat lang para sa akin. You know why? Pagka nagkagulo itong mundo na ito, hindi lang sabihin mo gira. But if there is, whatever, catastrophe or earthquake na ganon, eh, hindi kaya ng pulis pati bumbero gawin tulong ng tao.
No, that's right. That's right. Yeah.
Sa iyong mga barangay, kung sino ang ROTC dyan, kung sino yung pinaka-senior na ROTC dyan, sa'yo magpatawag, mag-assembly, dito tayo, ito galawin natin.
Yan. Oh. Yeah.
Yun. At saka yung pumapasok na ano, nababantayan, ma-report ka agad yung itong leader na student leader ito, radical, naga ano na. Yun ang ano ni Inday, yung PMT pati ROTC, paano niya ngayon? Kaya nga hindi compulsory, so ibalik mo maging compulsory.
Oh, yeah.
Yung program na ni Inday was just to soften, to have a soft landing doon sa mga bata na sige na, pumayag na kayo, you join ROTC kasi una-una, ano ba 2 years na yan eh?
Oo. Yeah.
Ano ba naman 2 years sa buhay mo, marunong ka military drill, pati maghawak ng armas, kung kailangan ng maubos ang mga sundalo natin, pati pulis. Nandiyan kayo, may reserba tayo. Reserva of manpower.
So ang ganda naman talaga mga kababayan po natin, itong ROTC, ano, hindi naman sa kagustuhan natin, kundi kailangan lang po natin maging handa. At sa ibang bansa nga, ito talaga ay kailangan mag-render ka ng military service ng 2 years, di ba? At tingnan mo ngayon, nagagamit nila if in case na kailangan ng bansa nila itong mga citizen. So tayo naman, ganoon din naman mga kababayan po natin. Kung mayroon tayong basic na kaalaman, lalo na sa mga kabataan ngayon, eh hindi natin pinapanalangin at hindi naman natin inaasahan. Pero kung tinakda ng panahon, at least po ha, marami po sa ating mga kabataan ay may alam at may training. So hindi po mahihirapan gaya ngayon. Puro social media na nga lang, eh walang kakwenta-kwenta mga kababayan po natin. Wala nang natutunan at ang kagandahan nito, patriotism at self-discipline ang maidudulot nitong ROTC. Napakaganda actually mga kababayan po natin. Sadyang may kumukontra lang at umiipal dahil ayaw nila masira ang kanilang pagre-recruit at ang kanilang talagang pagpapalaganap ng maling ideolohiya at paglaso ng kaisipan ng mga kabataan. So alam po natin At alam nyo rin po yung ating tinutukoy ay walang iba kundi ito mga kaliwang grupo na ngayon nagkaroon na sila ng legal front. So ito na nga yung mga nasa kongreso ngayon, mga kababayan po natin, na hindi pa umaamin pero alam na alam naman halos majority ng mga Pilipino ang kanilang kagustuhan. Lalo na ito si Pangulong Digong, mga kababayan po natin.
Yun, alam mo bakit? Hindi niya na-realize. Si Inday kasi has a dual thing. She is a na-appoint siya ni Marcos eh. Yan ang hindi alam ng mga.
Ah, yung NTF-ELCAC.
Oh.
Oo.
Yan, yung NTF-ELCAC.
Siya yung vice chairman.
Vice Chairman.
So she has to go around advocating for the downfall or for the killing of this insurgents.
Oo. Oo. Which is good.
Kaya patayin mo kasi papatayin tayo eh. Wala namang ibang hinihingi yan kung hindi ang gobyerno mismo. So how do you deal with it? Piecemeal? O sige, bigay ko muna sa iyo itong barangay na to. Eh, you have to fight it out. Kasi patayan talaga ito. Kaya yan na napunta doon kay Castro na. Total, ang gusto ninyo, baliktarin naman ang gobyerno. Bago rin yung babaliktarin ang gobyerno, patayin nyo lahat ng sibilyan, patayin ninyo yung kalaban ninyo, pati police, pati military. Kaya,
So, di ba? Alam na alam ni Pangulong Digong ang kanilang diskarte. So, alam naman po natin, nakausap nga ni Pangulong Digong itong mga kaliwa. Pero sa maayos na negosasyon. Ayaw niya kasi yung nanggugulo. Ang problema kasi ngayon, mga kababayan po natin, mukhang nakikialyansa itong House of Representatives, ang ilang mga congressman dyan sa makakaliwang grupo na which is hindi nagustuhan ng ating uniform personnel ng police at ng military. So yung mga military at police na nahimik lang yan. Pero yung pakikipag-alyansa ng ilang kongresista dyan sa miyembro nitong legal front nga, mga kababayan po natin, ay posibleng nagdudulot na umano ng galit ayon kay dating Pangulong Digong na dapat umano ay bantayan nila. So posibleng ito ay totoo, mga kababayan po natin, dahil alam naman natin na itong si Pangulong Digong ay marami pa rin kaibigan, kaalyado at taga-suporta diyan sa hanay ng Armed Forces of the Philippines at sa Philippine National Police na nagbibigay sa kanya or naglalabas ng saloobin patungkol sa nangyayaring alyansa ngayon ng House Speaker at ng Makabayan.
ayan, eh, hindi nila alam yan eh. And besides, Inday is a colonel.
Wow.
Coronel yan sa reserve. Kaya yan, tignan ninyo yung picture. Saan ba? May screen ba dito?
Ayan.
Ayan.
Oh. Pwede military. Kaya yun.
Ganda.
Kailangan niya ng intelligence fund to make a soft landing doon sa mga PMT.
Oo.
Kasi ang bata ayaw talaga eh. Lalo ng ROTC Sabado, uniforme nga, there is a...
Oo.
Sa kanya na yan, intelligence fund. It's her discretion. Pero hindi yung pambulsa. Hindi ugali namin yan. Ako na presidente ako, billion ang hinawakan ko.
So tama yan mga kababayan po natin kasi itong si dating Pangulong Digong ay wala naman talagang istorya ng korupsyon at kung ano mang kinasangkutan ng kanyang mga anak sa korupsyon. So malinis ito mga kababayan po natin. Unlike sa nakaupong Pangulo po natin ngayon, si Pangulong Marcos na may istorya nga ito ng pagnanakaw umano, mga kababayan po natin, at tagong yaman umano ang pamilya Marcos, which is lumalabas na posibleng ito ang dahilan na nakikipag-alyansa, nakikipag-maayos ito sa Amerika at ang sabi nga ng iba ay nagiging tuta na umano ng Amerika itong si Pangulong Marcos. Pero siyempre hindi pa rin tayo convince na naging tuta na ito. Dahil unang-una may mga pulisiya naman itong si Pangulong Marcos. At ang dahilan lang na talaga nagiging close ito sa Amerika ay dahil gusto niya nga humingi ng proteksyon, tulong sa mga kaalyado umano para dyan sa issue ng West Philippine Sea. So, para sa akin naman, ang issue dyan ay dapat talaga idaan sa diplomasya at hindi sa init ng ulo at paghihimok ng gera. At ang Amerika ay hindi naman talaga nating dapat mapagkatiwalaan yan. Mga traidor yan eh.
Di sana naka Mercedes-Benz na ako dito.
It was a threat, Mayor, to the insurgency.
Tangina yung pick up ko na, iniwan ko dito, hanggang ganyan pa rin.
Threat. Mayor, is a threat to the insurgency sa lahat naman ng congresswoman. Ito si France Castro lang nagreklamo eh. Because it is a counter sa kanilang ginagawang recruitment.
Yan. Kasi itong fronts nila, nagpaligal sila eh. Kaya itong mga party list, mag-act, gano'ng, ano-anong teacher, naggawa sila ng mga party list. Kaya nga mas nagkamali talaga ang gobyerno dyan. Bakit sila pumayag ng mga party list? Pumasok tuloy ito, nakapasok tuloy itong mga komunista.
Legal pa.
Iyan ang problema. Pati doon sa mga estudyante, kita mo kung mag-riot yan sila, ang TUCP na mga estudyante na tinatapon yung mga silya sa...
Yung sa UP, Mayor, ginigiba yung pintuan ng UP. They've been radicalized.
Kaya yan eh. That's the purpose of the intelligence fund.
Oo. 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 And they keep on demonizing her.
Para maagapan mo. Ano ba bang 125 million?
Gamay.
Susunod po ba kayo sa subpoena ng QC prosecutor?
Magpakulong na lang ako kasi gina, ano man ako, gina Oppress ako ni France.
Paano po yan mga kababayan po natin na sumusuporta kay Pangulong Digong, eh magpapakulong na lang umano siya <laughs> dahil ino-oppress siya umano ni France Castro, mga kababayan po natin. Na itong si France Castro ay aminado naman na mahina nga yung kaso at ebidensya laban dito kay Pangulong Digong, at alam niya ito ay mapawalang bisa lang mga kababayan po natin. Otherwise, kung talagang makikialam itong nasa gobyerno po natin, yung ilang opisyal at lutuin nga itong kaso ngayon kay Pangulong Digong, so posibleng magkaroon ng problema. Pero syempre hindi natin inaasahan yan at hayaan nila ang korte ang magdidesisyon para sa isyong ito.
Kayong mga komunista, ganun. How I wish. Sana all.
<laughs> Napasana all na lang mga kababayan po natin itong si Pangulong Digong, dahil itong mga komunista umano ay tila ba nabibigyan ngayon ng VIP treatment at magandang pondo pakikipag-alyansa dyan sa Kamara. So mga kababayan po natin, kumakalat pa ngayon ang isyu na umano'y may planong magpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte. Subukan lang nila at makita nila ang galit talaga nitong sambayanang Pilipino. At ayon nga kay Pangulong Digong, ay galit ngayon ang pulis at militar dahil sa ginagawa ng mga kongresista na tila ba pinoproteksyonan pa nila itong si France Castro na obviously naman ito ang legal na front nga nitong makakaliwa. So mga kababayan po natin, sa isyong ito ay nasiwalat nga ni Pangulong Digong ang ilang sikreto at estratehiya nito makakaliwang grupo na sadyang nagbibigay sa atin ng tamang impormasyon para makilala pa at malaman ang kanilang totoong baho. So lalo na itong si House Speaker Martin Romualdez, si Pangulong Digong na umano ang mangampanya para sa kanya. Huwag lang guluhin itong si Vice President Sara.
Si Pulong Congressman, si Baste Mayor. Tama na yan. Para sa akin, okay na to. Ako kay Inday, do not, huwag ka na mag-ambisyon, Inday. Anak kita. Ibigay mo na sa mga, yung mga gustong, ibigay mo na yung bayan sa kanila. And let us see what will happen to this country. Kayong mga Pilipino, Romualdez gusto tumakbo ng presidente, bumoto kayo. Bumoto kayo, mag-experiment tayo. Ako, sabihin ko sa'yo, bumoto kayo. Ikaw, Romualdez, wag ka na, ako na magkampanya sa'yo ngayon na. So, presidente, o mga Filipino people, subukan ninyo si Romualdez. Ng pinsan ni Marcos, na anak ni Senior Marcos. Sige.
Botohan na ninyo. Huwag ka na magkampanya, Speaker. Ako na mismo ang nagsasabi sa Pilipino, botohin ka. Ngayon, bantayan ninyo ang military pati pulis. Kayong nakapagkonsabo dyan sa Congress. Hindi ko kayo tinatakot. Pero bantayan ninyo ang military pati pulis. Ang sakit ng puso niya, ilan ang namatay na pinatay ninyo pulis pati military.
Sa insurgency.
Bantay.
So yun.
So parang may malalim na ibig sabihin itong sinasabi, mga kababayan po natin, ni Pangulong Digong, lalo na sa hanay ng mga military at pulis na hindi nga nagugustuhan itong pakikipag-alyansa ng ating mga congressman dito sa mga makaliwang grupo na alam po natin na marami na nga ang traidor na pinaslang ang ating mga military at pulis nito mga makaliwang grupo. Kawawa ang kanilang pamilya. So marami po mga kababayan po natin na ang kagustuhan lamang ng mga military at pulis po natin ay mapanatili ang katahimikan, kapayapaan sa ating bansa. Pero ang mga kaliwang ito, sila yung mga sumisira at gusto sirain ang ating gobyerno at administrasyon. Pero tila ba nakikipag-alyansa ngayon, mga kababayan po natin. So ano po ang inyong komento, opinion, saloobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan ng komento sa ating comment section. Maraming salamat po, kababayan.